Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan, no? So nandito tayo ngayon sa...
Ventino Hardware po dito sa Gonzalo Puyat Street.
Oo, dito tayo. So ipapakita natin ang kanilang mga items dito, yung mga tools nila dito.
Pang car wash, ayan po. Kung nakikita niyo po siya sa mga car wash station, yun po yung ginagamit nila.
Mga magkano naman to mga ganito, kuya?
Pag ganito naman namin na Kawasaki na kulay red, umaabot po siya ng 6,500 pesos. Kapag ito naman po, umabot po siya ng 7,000 pesos. So ma'am, pag provincial, meron din kami naka-assemble dito na di makina, the engine.
Magkano naman din yan?
And pag umabot naman po siya ma'am ng 8,500 pesos.
Ah, okay. Daghang salamat, kuya, ha.
Ito.
Magkano naman ang grass cutter ninyo, kuya?
Ang grass cutter namin ma'am, umabot po siya ng 6,500 po.
Ah, ano na yan? Negotiable pa ba yan or...
Negotiable na po siya ma'am, and then pwede na po siya pang gamitin pang industrial. Ginagandahan din sa kanya.
So, ito lahat siya, parehas lang yan siya, no?
Yes. Magkakaiba po ang price nila. Bale, pag ito naman po, pag two-stroke natin, umaabot naman po siya ng 4,500.
So, ito naman mga ganito, kuya, ano naman yan?
This is a water pump naman po. Pag mahina po yung pressure nyo sa bahay, ito po yung kadalasang ginagamit. Pampalakas po ng pressure para makapag-akyat po dun sa pinaka-flooring natin.
Ayun, magkano naman mga ganyan po?
Pag ganito naman po ma'am, umaabot naman po siya ng 9,500 pesos naman po.
Pero may tawad pa.
Yes ma'am.
May tawad. Itong kulay pula, parehas lang sila?
Almost pa same lang din po sila ng price ma'am.
Ah, almost lang. Ay, ito naman, parehas lang din sila.
Ito is 1/2 horsepower naman po yung pinaka-motor. Pag ganito naman po namin yung 1/2 horsepower yung motor na may kasamang tangke, umaabot naman po siya ng 7,500.
Ito magkakaparehas lang, no?
Yes po, ma'am.
So ipapasok tayo sa loob, kuya, no? Kung ano na bang ipapakita. Ito, kuya, dito, ano namang mga ganito po?
Ito ma'am, meron tayong mga generator dito. Ayan. Meron tayo sa mula pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki po.
Ito mga magkano yung generator na to?
Pag hanggang 3,500 po na electric starter, umaabot po siya ng 25,000 naman po.
25,000, tapat na yun?
May tawad pa naman po yun, ma'am. 25,000 to 21,000, pwede nyo po siya makuha.
Tapos ito sa mga malalaki, magkaiba na sila ng presyo.
Magkakaiba naman po siya. Depende naman po tayo sa mga current, ma'am. Meron kasi tayong 2,500 watts and 3,500 watts.
Ito ba ay quality na siya?
Yes, ma'am. Ito po yung mga murang klase natin pero mag-goods po yung quality. Yan.
Ito naman galingan mo sa inyong ano, sa mga niyog. Ito may kulay orange, orange ba ni?
Kulay red, opo ma'am.
Oo, mga magkano naman dito?
Ito ma'am is pulverizer naman po. Ito mo yung panggiling ng pangbigas yan sa mga puto. Ito yung ginagamit po. Pag ganito naman namin ma'am, umabot po ng 18,000 naman po.
Tapos ito naman sa mga ganito, kuya.
Gilingan po. Ito naman po yung coconut grinder po natin na 1/2 horsepower po siya. Umaabot po siya ng 6,500 po.
Yan. So makikita naman natin guys, no, ang mga ano, presyo, ang mga items nila. Ito naman, magkakaiba ba yun doon? Ito parang maliit lang siya, kuya.
Yes ma'am, this is assemble type naman po. Mas mura po siya. Kasi portable lang po.
Magkano?
Pag ito naman po, umaabot lang po siya ng 2,500 pesos.
Ano lang, niyog lang talaga siya dyan.
Yes po ma'am.
Oh, ito yon guys. So yan, makikita ninyo, no. Sinabi naman ni kuya kung magkano ang presyo. So ito sa mga ganito, parehas lang sila, no kuya, no?
Ito naman po ay rice mill ma'am.
Anong rice mill? Wagi ko.
Ito po yung panggiling po ng mga palay natin para maging bigas naman po.
<laughs>
Ayun po.
So lalagyan ng tubig. Yung ibabad mo na sa tubig.
Hindi na po.
Diretso na siya.
Ano lang po siya. Kumbaga yung pinakapalay po natin na gusto natin gawing bigas, dito po natin kalalagay.
Ay, ganun?
Yes po ma'am. Paglabas po dyan is bigas na po siya.
Ibig sabihin, ilagay dito yung tipasi sa Bisaya, no? Yung may balat pa.
Opo.
Paglabas dito ay bigas na.
Opo.
Mga magkano naman din ganito?
Pag ano namin, umaabot po ma'am ng 48,000 pesos.
48,000 pesos?
Opo ma'am.
Mahal di. Mahal pala to. Pero may tawad pa siya.
Hindi, ano kasi po, may tawad pa po siya ma'am.
Yun guys, no, sa mga probinsya ha, kung gusto niyo na hindi na kayo magbayo-bayo sa probinsya, yung ganyan sa kahoy.
Opo.
So ito ay 48,000 pesos.
Opo ma'am.
So ito magkaparehas lang sila, magkaiba lang.
Yes ma'am, parehas lang po sila. Mas mura nga lang po ito kasi pag ito is 40,000 naman. 3 horsepower po yung pinakamotor niya.
Bakit siya mura? Magkaiba ang ano?
Mas maliit po kasi yung pinaka-body nito kumpara po dito. Mas malaki po kasi ito. Ito is kung kayang gumiling ng hanggang 150 kilos per hour.
Ah, okay.
Ito is 280 kilos per hour.
Ah, ganun palang pagkakaiba. So ito naman kuya, ano to?
This air compressor naman po silent type. Fujima yung brand natin, 24 liters. Kapag ganito naman po namin, umaabot po ng 8,500.
8,500. Oh, so dito naman tayo kuya.
Yes ma'am.
Ito naman ma'am, meron tayo dito ang plate compactor ma'am. Yan, pang heavy equipment po, pampatag ng mga lupa na ginagamit. Or pansiksik po ng lupa.
Ito, mga pansiksik sa lupa. So, mga
Opo, sa mga site po ginagamit ito. Kapag ito naman namin, umabot po siya ng 55,000.
55,000 pesos. So, may tawad naman yan.
Yes ma'am.
May tawad pa to. Ito guys ha, may tawad. Tapos ito yung pangalan, no? Yung brand niya, no?
Mitsubishi po.
So, dito, ito mga nakabox, ano naman to? Mga,
This toolbox naman po ma'am. Mga toolbox, lagayan po tayo ng mga tools. Yan, meron din po tayo dito. Yan, meron tayong isang klase. Ito, yung Toolmax, yung pinaka-brand. Pag ganyan naman namin is 1,500 pesos.
tapos itong black.
Itong black natin na KYK naman po yung pinaka-brand. Mas makapal po kasi ito. Umabot naman po siya ng 2,500 pesos.
Okay. So, ito naman dito tayo. Ay, kuya, ito. Bakit ang lalaki naman ito?
Ito naman po ma'am, ay meron naman po tayong concrete cutter na tinatawag. Ito po yung ginagamit sa mga mineral, Maynilad. Yan, pag naghihiwa po sila sa kalsada or sa mga construction site, pag kinakat po silang concrete, asfalto, ayan po.
Mga magkano naman po yan?
Pag ganito naman po namin, ma'am, umabot po siya ng 50,000.
50,000.
Yes po, ma'am.
Tapos ito, ano naman to siya?
Ayan, meron tayong air compressor na ganito kalalaki, ma'am, na commercial naman po siya, commercial use. Ayan, meron tayong 200 liters na 3 horsepower. Kapag ganito naman namin, umaabot po siya ng 42,000.
42,000.
Yes po, ma'am.
Tapos ito, magkaparehas lang sila.
Meron tayong 2 horsepower naman dito, ma'am. Yan, 88 liters na po siya, 2 horsepower, 100 PSI. Umaabot naman po siya, ma'am, ng 19,500.
19,500. So, ito naman dito.
Yes po. Ito is one half naman, ma'am. Meron tayong made from Korea. Yan, na one half. Johnson naman po yung pinaka-brand niya. Pag ganyan brand naman namin, ma'am, mas mahal siya. Umaabot po siya ng 16,000.
16,000 pesos. So, ayan. Ikot tayo doon, kuya. Ito parang, saan ba ito ginagamit, kuya?
Ito, commercial use din po siya na air compressor. 175 PSI, 5.5 horsepower po yung pinakamakina na natin. And then 200 liters na po. Pag ganito naman namin, umaabot po siya ng 65,000 pesos. Opo.
65,000 pesos.
At ginagamit naman po ito, ma'am, sa mga trucking na, kagaya sa mga bus.
Pero,
Yun na po yung mga ginaano niya, or heavy commercial na po siya product.
so malaki talaga siya, no?
Yes po, ma'am.
Malaki.
Umaabot po siya ng 132 kilos yung bigat niya.
Ala, na ang bigat, no? So, ayan, ito naman dito, kuya, no?
Yes po, ma'am. Meron tayong oil pump or grease pump na tinatawag, ma'am. Ito is this pneumatic grease pump naman po.
Oo.
Ginagamit po ito pag nagagrasa po tayo sa mga makina, ayan, sa mga engine, and doon na po siya inaano, ma'am, or mga bearing.
So, sa mga ganito, kuya, magkano naman? Eh, ito magkasama na ba sila or magkaiba?
Ito, ma'am, ay hindi, magkahiwalay pa po, ma'am, naka-display lang po kasi.
Ah, okay. Mga magkano naman mga ganito?
Ito naman ay pallet rack, ma'am. Pag ang pallet rack natin na 3 tonner, ito po yung ginagamit, ma'am, sa mga warehouse, pambuhat ng mga paleta. Umaabot naman po siya, ma'am, ng 15,000.
15,000. So, ito naman, kuya, ano naman itong mga ganito?
Ito naman po yung heavy duty cut-off machine natin, ma'am. Pamputol po ito ng mga bakal.
Umaabot naman po yan ma'am ng 10,500.
10,500.
Opo, 16 inches naman po siya.
So, ayan. Yung mga ganito, kuya, mga good quality na to.
Yes ma'am, heavy duty equipment na po siya para sa mga commercial use po.
Okay. So, dito tayo, no? Ay, ito, parang magkaparehas lang sila, pero medyo malaki.
Yeah, mas malaki to.
Et, yun, kuya, doon. Ano na, ano man yun?
Mga drill press naman po yun ma'am.
So, ikot tayo. Ipagpakita natin, no, kuya, no? Ito. Ito naman.
Yan naman po ma'am ay, ito naman po ma'am, ito yung tinatawag natin tire changer na 24 inches na po yung kaya niyang i-wide. Kapag ganito naman po namin, umaabot naman po siya ng 70,000.
70,000 pesos.
Yes po ma'am.
Dito, ikot pa tayo ni kuya kung ano pang dapat natin. Ay, ito kuya, saan ba ito gagamitin?
Ito ma'am is sandblasting gun. Ginagamit naman po ito kapag nag-aano po tayo ng mga pintura or kalawang po ng mga metal na ginagamit natin.
Sa mga ganito, magkano naman?
Umaabot po siya ng ma'am ng 4,000 pesos.
4,000 pesos.
Yes po.
Ito, pero may tawad pa to.
Yes po ma'am.
Ayan guys, so may tawad pa yan dito sa Ventino, na no? Kuya, ang laki-laki pala dito ng ano ninyo, no?
Yes ma'am.
Hardware ninyo. Tapos ito, saan naman ito gagamitin?
Yes po ma'am. Ito ma'am, tinatawag naman tong engine crane. Ito yung pangapambuhat ng makina ng mga sasakyan kapag nasa talyer po tayo or nagpapagawa po tayo ng makina.
Umaabot din yan siya ng?
Meron kaming 2 tonner and then 1.5 tonner. Kapag ganito namin 2 tonner, umaabot po siya ng 28,000 and then yung 1.5 tonner naman po namin, umaabot po siya ng 22,000.
Okay.
Yan. Meron tayong dito mga banso yan. Ito ma'am, meron tayong mga banso rito. Yan. Sa mga ano po ng mga kahoy, nagpuputol dyan, ginagamit din po ito pang ukit o pang disenyo sa mga wood carving.
Ah, ginagamit to siya sa pangukit.
Opo.
So, sa mga ganyan, magkano naman din yan?
Umaabot po siya ma'am ng 48,000 naman.
48,000 pesos. So lahat dito ng items may mga discount naman pag bumili dito sa Ventino, no?
Yes mo ma'am, pag bumili naman po kayo dito. Anytime ma'am.
Okay. Dito naman tayo, kuya. Parang magkaparehas lang to sila.
Yes po ma'am. Meron kami din dito yan, bonzo. Ito yung ginagamit naman ma'am, pamputol ng mga buto-buto ng mga baka, baboy. Yan po yung ginagamit.
Sa mga magkano naman ganito to?
Pag ganito namin ma'am, umabot po siya ng 38,000.
30,000. Ito yung mga pamputol sa mga buto-buto.
Yes po ma'am.
Halimbawa, baka, baboy, or kahit ano pa dyan. Pwede yan.
Pwede po ma'am.
So, ito, dito naman tayo. Ito, kuya, ano naman to siya?
Ito yung kanina ma'am yung tinuturo nyo, yung drill press. Yan. Meron tayong 1 horsepower and then 3/4 horsepower. Kapag ganitong 1 horsepower naman po namin na 25 mm, equivalent to 1 inches po, umaabot naman po siya ma'am ng 28,000.
Okay.
Ayan, ito yung ginagamit na pambutas o pang-ukit dun sa mga metal natin pag gumagawa tayo ng pinaka-forming natin.
So, ito dito, kuya, ito na yung mga ito yung mga power tools, guys, no?
Ayan, power tools naman po ma'am.
Sa mga power tools nyo ay mga magkano naman din, kuya?
Depende po sa klase yan ma'am. Meron kasi kami mga cordless and then mga electric na tinatawag.
Sa mga ganito, magkano mga ganito?
Pag meron kami ganitong barena ma'am, na skill po yung brand, ang pag ganito naman namin, umabot po siya ng 3,500 pesos.
3,500 pesos. So, dito tayo.
Magkaparehas lang ba to? Or magkaiba itong mga ganito?
Magkaibang brand naman po.
Ito mga magkano naman to mga ganito?
Kapag ganito naman namin dito maayong cut-off tool, umaabot naman po siya ma'am ng 7,000 pesos.
7,000 pesos.
Cordless naman po siya and then portable na din kahit na pang ano, pag magsa-service po tayo sa bahay o may pinapagawa doon, ito po yung kadalasan ng ginagamit na. Para hindi na tayo nagbibitbit ng mga malalaki yan pa.
So, ayan. Tapos yung dito naman, oh, magkakaiba talaga guys, no? Ang dami-dami nating mabili dito sa ano, sa Ventino Hardware Tools Trading, no? So guys, no, parang halos nandito na lahat ang hinahanap ninyo sa mga power tools. Ayan, marami sila ditong naka-display, no? Ayan, sa mga naghahanap dito ng mga ano, pumunta lang sila sa saan ba to, Kuya, banda?
Dito po kami matatagpuan sa kahabaan ng Gonzalo, 630 Ventino Hardware Trading and Tools po. Nagbubukas po kami tuwing alas 6 ng umaga at nagsasara po kami tuwing alas 6 ng hapon.
Sa ating mga viewers diyan na gustong bumili ng mga ano, ng mga power tools, anong ano mo masasabi mo?
Yan, sa mga gusto pong bumili ng mga power tools dito, ma'am and sir, pwede po tayo magtanong kung magkano, kung hanggang saan yung budget nyo na gusto nyo po ay good quality, may mga maibibigay po tayo na magagandang klase.
So, matatagpuan sa
GONZALO PUYAT Street po, 630 GONZALO PUYAT Street, Ventino Hardware Trading and Tools po.
Okay. So, Kuya, maraming salamat sa pagbigay mo ng oras sa akin, sa amin. So, maraming salamat. So, sa ating mga buyers dyan, gusto nyong bumili dito, pumunta na lang kayo dito at maraming discount. Maraming discount ba? O sa bawat items, mayroon silang discount.
Yes, ma'am. Discount.
Ayan, no? So, kung ano, basta pumunta lang kayo dito, marami, marami kayong mapagpilian at yung may-ari dito at sa mga trabahante dito ay magagaling at mababait, no? So, ayun, maraming salamat sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers. Maraming maraming salamat sa hindi kayo magsawa na magsuporta sa akin. Yan, maraming salamat, kuya. Parang napagod na si Kuya, no, sa ating pagtatanong, no?
Maraming salamat.
So, ayan nga, Kuya, maraming salamat. So, si ano na lang laging artista sa mga vlogs. Sinong pangalan?
GM.
Si JM. Ikaw, Kuya?
Nel.
Ayan. Ito yung mga kasama nila ni Kuya. Ito talaga palaging humaharap sa ating vlogs, no? Sa mga vloggers, no? Ayan. Maraming maraming salamat, Kuya, no? Ito